I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Woo! Nandito na order nyo, Shopee! Magandang hapon mga ka-sniper. Nandito tayo sa aming kamutihan. 2 buwan na to. Tingnan nyo naman kung gaano kalago. Yan. Medyo makulimlim yung panahon, siguro mga alas 3 na ng hapon. Kaya magbubuklat ako ng mga sanga. Ginagawa kasi dito, pag ganitong mga 2 buwan na, kinakailangan buklatin yung mga sanga para hindi maglaman sa sanga niya. Parang ganun ba? Para mag-concentrate yung laman sa mismong puno. Kaya kailangan buklatin para umangat yung ugat na nakadapo sa sanga, nakalapat sa lupa. Tinanim namin mais dito, hindi gumanda kasi inuod ko. Wala pala akong dalang stand ng cellphone para habang ako ay nagbubuklot dito. Pero okay na to. Gaganito lang. Sabi ni Tio Amado, marami na daw may mga laman na raw. Ito, tatabunan lang. Yun lang. Gaganituhin. Sana umulan mamaya. Tabunan yung puno. Ganituhin lang yan mga idol. Oh. Simple-simple lang. Tapos tatabunan mo yung puno kasi baka lumabas naman yung bunga. Ay, kitkitin ng daga. Daming ibang kamote dito dinadaga. Buti lang dito sa amin na hindi. Ganito, ganito lang. Ang lago. Hindi naman ito yung ginagawang talbos. Ang laman lang talaga ito. Ang nandun pa oh. Yung mga ka-sniper.
Pipwesto muna ito lahat. Yan mga sniper. Madali ko na itong isang habang ito. Balikwat ko na. Yan, tataba ng sanga. Ito, may mga ugat na oh. Sa sanga. Kaya kailangan baliktarin para hindi nga maglaman sa kanila. Doon lang mag-concentrate sa puno ang paglalaman. Dali lang naman. Gagawin mo lang para maalis baga yung sanga na nakalapat sa lupa na nagkakaugat. Kasi nakakasagabal yun sa paglaman. Ito naman kasunod. Mamaya ulit. Kaya rin uli mga ka-sniper, itong isang pitak na ito. Balikwat ko na. Dito man ulit tayo sa lupa. Para matapos na natin itong isang lugar na ito. Bukas na ulit itong isang haba. Yeah. Sayang mais oh. Nuhod. Saka yung tipaklong ba? Wala naman mga idea. Nila yung dahon. Ang dami sana oh. Ay. Pagod din ah. Ah, hindi mainit. Oh, tirahin ko ulit ito. Nayari na namin mga ka-sniper hanggang doon sa dulo. Bukas na lang ng umaga. Ito naman maliit na bahaging ito. May mga kulay green. Yari na ito mga pula-pula eh. Yan, ito ang lago. Ito na lang ilang plot yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na plot. Tapos ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na plot. Bali 20. Tapos may naglalaman na dito. Ano yan? Kaya kailangan ay baliktarin or balikwatin ang tawag. Para nga yung mga sanga ay hindi maglaman. Kasi pag sila yung nakaside sa lupa, nagkakaugat, magkakaroon ng laman pero maliliit. Hindi kaya ng mga nasa mismong puno.
Doon magko-concentrate yung vitamin at mineral. Kaya lalaki at tataba ang laman ng aming kamote. Parang mga mabunsit yung amado. Sabi bukas na. <laughs> Excited. Nag-order na Shopee oh. Pakain sa baboy. Yun, mag-shop yun eh. Yung motor na yun. Uwian na. Di na masaya. Mamaya titingnan natin si Fox kung mga marami na. Bulaklak pa ganda. Tayo uminom muna. Ito di ba? Wala. Hapon na, wala na.
Sinusub nila. Uy, uy.
Dito tayo mga sniper oh.
Susubsubin namin ni Winnie. Kahit nabuha na nga natin.
Okay mga sniper, bukas na lang ulit. Salamat ulit sa inyong pagsuporta. Ito ang aking boss Amado. Yeah.